Bakit ang katawan ni Megatron ay itinapon sa malalim na karagatan sa halip na wasakin sa lugar? Hindi ba natakot ang mga tao na baka bumalik ang mga Decepticons? Tulad ng alam natin, namatay si Megatron dahil sa overloading matapos masipsip ang enerhiya ng Allspark. Gayunpaman, sa isang piraso ng Allspark, maaari siyang mabuhay muli. Kaya bakit pinili ng mga tao na itapon ang kanyang katawan sa karagatan? Una, ito ang pinakamabilis na paraan para itapon siya. Ang malalim na agos ng karagatan ay magpapahirap sa mga Decepticons na mahanap siya. Dagdag pa rito, ang mga tao ay nagsagawa ng karagdagang pag-iingat sa pamamagitan ng pagtatanggal ng isa sa kanyang mga paa upang maiwasan siyang madaling makatakas kung mabubuhay muli. Ngunit ang Decepticons ay hindi pushovers. Nagawa ng Soundwave na i-hack ang mga satellite ng US at mahanap ang lokasyon ni Megatron. Nang matuklasan nila ang kanyang nawawalang binti, kinuha lang nila ang isang malapit na paa ng Constructicon at ikinabit ito sa Megatron. Ang mga Decepticons ay kumilos ng masyadong mabilis para sa mga tao. Sa limitadong oras at ang imposibilidad ng mabilis na pagsira sa alien metal na katawan ni Megatron, ang pinakamagandang opsyon ay itapon siya sa karagatan at hayaan ang kalikasan na pangasiwaan ang iba.